Actually, yung pupuntahan nating client ngayon ay pang-apat na. Ngayon ay alas 8 na po ng gabi. Good evening po. Buhay na buhay pa po ang kalsada dito. Galing ako sa country homes. Ngayon, may pupuntahan pa po tayo yung ibang kliyente na malapit lang po dito sa ating kinaroroonan. Diyan lang yun sa malapit. Dalawa, mag-asawa po sila. Sa kabilang subdivision lang po tayo na malapit sa ating kinaroroonan. Araw-araw guys, ganito po ang senaryo na aking pinagdadaanan. Magkalapit kasi itong mga subdivision dito. Kaya hindi na po ako pumupunta sa malayo para maghanap ng kliyente. Freelance naman po ang ating trabaho guys. Naghintay lang po ako ng mga refer na mga kliyente. Kaya hindi na natin kailangan sumakay kasi malapit lang naman yun. Exercise din to. At saka masarap maglakad guys kasi malamig ang panahon. At si Mami kumakanta pa habang naglalakad. Pero kahit gabi na, marami pa rin mga tao dito na naglalakad. Marami pa ako nakakasabay dito guys, no? At may mga comment din ako nabasa guys na nag-alala sa akin kasi gabi na daw ako umuwi. Maraming salamat po sa inyong concern. Wala pong dapat ipag-alala kasi nag-iingat po tayo. At saka God will abide. Ini-enjoy ko lang po ang aking trabaho. Hindi po ako guys nape-pressure. Bilangin lang natin ang ating biyaya araw-araw. At salamat po sa ating mga supporters, mga silent viewers, mga lods, mga idol, mga sisi, at sa ating mga subscribers. Thank you mga ma'am, mga sir. Salamat po sa inyong suporta. Samahan po ninyo ako sa aking paglalakbay dito sa YouTube. Maraming salamat po. Medyo maingay lang guys yung mga sasakyan dito. Ayan, malapit na po tayo dito sa kanto. Bukas na bukas pa po guys yung tindahan ng pandesal. Masarap yan. Diyan sa unahan may madadaanan tayong fruit stand. Kaya bibili tayo at dadalhan ko ang aking client. Kasi tinatanong ako noon palagi pagdating ko kung ano yung pasalubong ko sa kanya. Actually guys, lahat ng aking kliyente ay para ko na rin kapamilya. Buong angkan po. Dahil mahigit isang dekada na ang samahan namin ng aking mga kliyente at hanggang ngayon sila pa rin paulit-ulit. Dahil kadalasan mga regular ko na sila. Ang dami ng tao dito patawid sa pedestrian guys, oh. Kaya lang may bibilhin pa ako. Mamaya tayo tatawid. Bibili muna tayo dito ng prutas. Bibili tayo ng pinya. Yan. Ang laki ng pinya. Ang bigat. Ito na po.
And guys, nakatawid na tayo. Punta na tayo sa ating panghuling client. Malapit na tayong dumating guys. Kapag pumunta ako dito, sa ngayon, 4 na beses sa isang linggo ang schedule nila sa akin. Tayo na lang ang nandito sa labas ng bahay. Diyan po tayo galing kanina.
A few moments later.
Guys, katatapos ko lang mag-therapy sa aking kliyente. Gabing-gabi na. Kaya uwi na po tayo. Ang oras natin ngayon ay 12:20 na po ng madaling araw. Umaga na, kaya bababa na po tayo. Lalabas na po tayo dyan sa kanilang gate ng subdivision. Dyan sa may guard house. Pinatay na nila yung kanilang Christmas lights kasi madaling araw na. Pero kanina, pagpasok natin, sobrang ganda ng pailaw dito. Ganito kaganda guys ah. Pero ngayon guys, sobrang tahimik na. Uwi na tayo sa bahay. Pagod ang lola niya. Ayan guys, dito na po ako sa aking bahay. Kararating lang. Hanggang dito na lamang po. Thank you so much. Thank you very much. Bye. Thank you.